Na naman na hanggang December lang daw. Titingnan natin, hindi natin alam kung sino-sino dyan ang nagbabalita. Siyempre, magsisiraan na nga yung kumakampi sa AET, yung kumakampi sa Showtime. Di ba? Ganun talaga kung sino talaga ang malakas. Pero ito, di ba yung <laughs> kakatuwa nga eh, di ba yung Showtime mayroon Especially for You? Tinapatan pala kung sino nanonood. Eh, hindi naman ako nanonood, nababasa ko lang at syempre sa Facebook, ang daming na-upload doon kung sino-sino na lang. Tapos mag-scroll mo, pag makita mo nga, ay sabing ganun sa balita. Siyempre, binabasa ko, pero hindi ko pinapanood yung video at saka hindi ko pinapanood yung segment na yon. So, nabasa ko lang na yun naman pala, mayroon ng katapat yung Especially for You, di ba? Patok sa Showtime. Ang taas ng ratings, yung segment na yan, lalo na yung paglipat nila. Dahil yung kanilang guest nga si MMD, yung MMD daw. MMD, so ano, Michelle Dee, di ba? Yung Miss Universe Philippines 2023. Yun ay pumatok, di ba? Ang taas ng ratings nila doon at talagang trending yon. So, ayan, mayroon naman palang tinapatan yung segment na yan. Ano yun? That's My Boyfriend. Pero boring daw. <laughs> Mayroon daw nagko-comment sa ano na yun, sa segments na yun, nakita ko kasi binabasa ko yung mga comments. Hindi daw siya Showtime. Eat Bulaga daw talaga siya. Naku po, boring daw. Ano? Sa isip-isip ko, boring pa? Nagiging boring. Wala daw kalatoy-latoy. Nako, ayan na naman. Pero galit daw si Joey De Leon pag ang daming nang babash sa kanila na ganito, pangit, pangit, ganun, ganun. Nasaan na ba daw yung mga writer noon na mga writers na ang dami nila, eh, di ba magaganda yung mga segments nila. See, hindi naman lahat ng panahon na talagang magiging, di ba, sikat pa rin kayo. May panahon talagang bumaba na kayo, di ba? Gaya lang din ng mga paikot-ikot nga lang ang ano, panahon. Ngayon, sa inyo, bukas hindi na. Di ba? Ganun naman talaga, hindi naman lahat na puro patok sa ano, tao yung kanilang mga segments, di ba? So, ayan, hindi daw maganda yung segments nila. Ay, nako, ewan. So, ito na ang pag-usapan natin about Alden.
Alam nyo, wag nyo nang paniwalaan kung ano po ang lumalabas dyan sa social media ng mga pictures. Ang dami, ayan, mayroon nga parang nakatingala si Alden tapos nagyapos. Alam nyo yan, si Maine yan. Ini-edit na naman nila. Grabe ang edit. Parang nga, parang sa kanila din ni Cong at saka ni Maine, ini-edit. Ay nako, pinapalitan, eh nakasalamin nga ngayon si Alden, di ba? Ayan, nilagay yung salamin ni Alden. Kasi talagang si Alden yon. Noon, hindi naman yan sa teleserye, di ba? Hindi naman yun nagsasalamin. Ayan, tapos kaya po siya si Menggay. Tingnan mo ang nayapos niya. Si ano na, si Kathryn na. Tingnan mo, ini-edit eh. Alam nga ng mga AlDub Nation yung mga pictures na yan dahil nakatago po yan, nakasave. Ayan. Wala pong mga katotohanan yung mga ibang lumalabas na susobrahan na. Eh dahil nga, pinapainit talaga nila. At saka ito pa. Sabi nga, may nabasa din ako, ano, na hindi lang nababasa at mayroon ding sa mga ibang reporter, ano, sa mga artista na reporter, na sabi, nanliligaw din daw si Jericho Rosales kay Kathryn. So, dalawa daw nanliligaw. Si Alden at saka agawan daw sila. Sus Maria Joseph. Alam nyo yan, wala pong katotohanan yan yung mga balita na yon, kahit mga reporters pa kung sino-sino yung mga, syempre nga, kailangan talaga nilang painitin yan para gagawan nga ng pelikula kung sino ang patok sa kanilang dalawa, kung sino pa partner ni Kathryn. Alam nyo yan ang katotohanan yan. Gusto nila ipagtambal lang yan. Pero sa totoong buhay, hindi po yan nililigawan. Yung manliligaw talaga, hindi. Nililigawan lang yan bilang magpartner sila sa isang pelikula o basta proyekto. Dahil noon pa yan na tinatanong si Jericho na sinong gusto niya sa mga generation ngayon or sa mga ano nga, mga sumisikat ngayon, sinong gusto niyang kapartner. Pinipili talaga niya si Kathryn. Dahil ang dami na talaga daw film si Kathryn na magaling daw talaga siya. Magaling. Yun ang palabas nila. Lahat yung mga veteranong mga artista, basta tanungin si Kathryn ang pinupush nila. Kaya wag po kayong magtataka. Sabihin nyo, ay, kesyo malandi ka, tapos lang.
Hindi, wala po yan. Sa totoong buhay, wala. Sa pelikula lang yan or sa work. Oh, di ba? Ayan na nga, mayroon pa nga sa yung mga ibang palabas na nagsasabi na kahit daw love team or sa totoong buhay na mag-steady sila, hindi pa rin daw aaminin. Sabi nga ng isang artista, sabi, syempre sa work daw, sa work daw talaga, bihirang umaamin at mayroon namang umaamin, ilan-ilan lang. Pero kung tutuusin, kahit hindi daw talaga mag-steady, basta sa work, kung halimbawa, patok yung kanyang tambalan, sasabihin daw mag-steady. Artista nagsabi yan ha, sikat na artista sa ngayon ang nagsasabi. Sabi niya, pero sa totoong buhay, wala. Yan na nga, sa mauuto lang. Yan ang sasabihin ko sa inyo mga palangga, sa mauuto lang. Huwag nga kayong magpauto dahil palabas nga lang po nila yan. Karamihan din po yung mga lumalabas na mga, basta sinasabi ko na sa inyo, nako, 2,000% wala pong relasyon yung dalawa. Huwag nyo pong ipilit na pinupush na, eh kasi nagsasama sila. Nako po, palabas nga lang yan. Huwag kayong pauto. Pauto, pauto lang yan sa mga fans. Kung sino ang naku, maniwala. Wala pong katotohanan yan. Trabaho lang yan. Work, work. Tandaan nyo yan. Kaya yung mga lumalabas na mga pictures, kung ano, nagpunta ng, ginagaya nga lang. Wala po nangyaring ligawan. Wala po. Magtratrabaho yan, inuulit-ulit ko yan sa inyo dahil itong si Alden nga, mayroon nga siyang sarili na niyang ano, management or ano pangalan nito, kumpanya. Kailangan niya rin yung kanyang kumpanya kung mayroong proyekto siya, kasali siya doon. Ipera nga yun po, mga palangga. Kaya huwag po kayong mag-alala, wala naman po silang relasyon. Palabas lang yan at huwag po kayong magpapauto. Thank you so much. Bye!